Guys, magluluto ang aking mudra. Tingnan natin.
Oh, ano yung lulutuin nyo?
Bye.
So, ayan, magluluto siya.
Saan? Saan ang ano? Sago?
So, anong lulutuin nyo?
Sayote.
Sayote?
Pagbilan niya ako isang yelo.
Ayan, may bibiling yelo. Wait lang po, guys. So, eto na nga. Ayan. Saan nyo kinuha yung malunggay?
Kapitbahay. <laughs>
<laughs> Nagpaalam kayo?
Nagpaalam doon sa bahay. <laughs> Wala yung tao.
So, ayan po guys. Ganun ang gawin nyo. Pag may gusto kayo. Tapos wala yung kapitbahay, wala yung may-ari.
<laughs>
Eh, dun sa bahay magpaalam. O, tapos ano sinabi niyo sa puno?
Salamat. <laughs>
<laughs> Sumagot yung puno.
Hindi.
Ah, buti hindi sumagot. Paano kung sumagot yun?
Aba, hindi ako tatakbo.
<laughs> Paano takbo?
<laughs>
Paano yung takbo? Ah, paano yung takbo nyo? Paano kayo tatakbo? Pag ganun.
Tatakbo.
Ha? Tatakbo.
Ayun na yata ito.
O, ayun, umarites pa. <laughs> Napamarites.
<laughs>
<laughs>
Di ba yun? Si ano yun?
Oh, ayun na nga. Paano ba luto nyo yan? Anong gagawin nyo dyan?
Lahok doon sa, ano, sayote.
Sayote. Tapos, ha?
Sayote. Sayote.
Sayuti. Ay, sayuti. O, tapos, may, ano yun?
May ano, siyempre, yung tuna, century tuna.
Oh, century tuna. Sige, mamaya titingnan natin kung paano nyo lutuin yan, ha?
Walang karne eh.
Ito lang iniisa-isa niyang paghihimay-himay, guys. Oh.
Basa eh.
Ang ganyan pag-iisa-isa ko. Ako yan, hila ko lahat yan.
Dikit. Dikit eh.
Mamaya, ha? Bye.
Alin?
Yan! Oh, tapos, higpitan nyo dito. Yan, baka tumapon. Yan, gagamit po siya ng olive oil para daw healthy.
Olive oil ba ito?
Olive oil yan.
Ang sa amin, vegetable oil.
Oops. Kung gusto niya olive oil, sige. Oh, eh, tama na, panggisa-gisa nyo lang eh.
Sa ito eh.
Siyempre, bablog ko nga kayo. Kayo nga content ko eh. Paano kayo magluto? Ayan. Tingnan nyo po ah. Kanya lulutuin. Oh! <laughs> Oh, ano, unahin nyo ba?
Hindi itong bawang.
Bawang. Ay, ito na yung bawang yan. Dami. Ba't maraming bawang?
Marami ba ito? Tatlo lang ito eh.
Eh, lahat nyo na. Nagayat nyo na eh.
Tatlong kuha lang ito. Siyempre, inano ko.
Ayan, ha.
Binipit-pit-pit.
Ayan siya magluto. Ayan. May nakikisama pang ano, ha.
May binili na ako ng ganito dati eh.
Oh, bawat may nakikita tricycle, tinitingnan. Ay, wala.
Ah, tricycle ba yun? Hindi naman tricycle yun.
Oh, tapos, ganyan. Bawang daw muna. Tapos sibuyas. Tapos, ano yung susunod?
Siyempre ito, siyempre.
Oh, siyempre, siyempre daw. Ang pagkalakas ng apoy, siyempre. <laughs> No, kaya nyo pahinaan. <laughs> Sige, pahinaan nyo. Oh, pagkalayo po niya sa lutuan. <laughs>
Natalsik eh.
Ayan, ganyan. Ganyan ang kanyang ginagawa. O, di ba?
Meron pa yan, oh.
Gisa-gisa. Yan. Gisa-gisa niya daw. Oh, ilalagay niya na agad ang... Ang ilalagay niyo?
Sayote. Siyempre, para maglasa.
Sayote daw, para daw lumasa.
Oh.
So, ayan. Ayan, para magluto. Yan. Tingnan natin kung paano siya magluto. Sigurado masarap yan, ah.
Mm.
Halo-halo muna. Halo-halo. Ayan, ganyan. Ang layo niyan. Hindi nyo na pinaglalagay nyo eh. Ano ba nilagay nyo dyan?
Paminta.
Oh, tapos?
Ito, bitsin konti.
Oh, bitchin. Bitchin daw, bitchin.
Oo.
Kunti lang daw, kunti. Ano pa rin nahanap nyo dyan?
Asin.
Asin. Baka tula po niyang asin na.
Kunti asin.
Kunting asin daw.
Umalat eh.
Uy, kunti lang asin ha. Baka umalat. Ayaw po namin maalat. Okay na yung matabang. Ayan ha.
Kunti pa nga eh.
Tama na yan.
Ano yung nasa ilalim yun? Ito?
Chichismis pa siya eh. Ayan na po, nilagyan niya ng maraming tubig. Ay, dinagdagan pa. <laughs>
Kunti lang yun.
Maglalasa pa yung sayote niyan. Ayan, dinagdagan niya pa, marami.
Mga guys, ang paglalagay ng kanyang malunggay at habang naglalagay pala, apa may tinatangay-tangay palang tinapay. Ayan o, bit-bit-bit niya ang tinapay. Kain-kain habang nagluluto. <laughs> O, diba?
Ang kanyang finished product. O, ayan. O, tayo mo, masabaw.
Tama lang yan, masabaw. Kunti lang ito eh.
Pakiling-kiling.
Kunti lang ito sabaw.
So, ayan guys. Ano lasa? Tikman nyo?
Hindi pa. Tikman mo.
Tikman na nga natin kung ano lasa.
Kasi ito eh, gusto mo yung matabang.
Siya po ay matabang guys.
Ano, tabang? Tabang pa?
Pwede na sa akin. Pero sa inyo, matabang yan. Sarap na. Pwede na sa akin. So, ayun guys. Bye. O, bye-bye na kayo. Bye. Sa vlog. <laughs> Tama. Ayan. Alam mo yun.